Pupunta tayo sa Ramda guys. sa so, akit tayo dito. Hello guys! Welcome so, to you my YouTube channel. And please subscribe and like and share na rin. At sana, samahan nyo yung kulit ako. Ayan, dito pa rin tayo. Kasi napakalawak po. Hinati-hati ko na lang kasi alam nyo naman hanggang 8. Kung isa lang tayo guys. Right? So, yun mga guys. So, yun, Ang gagawin natin. Ito. Sakit tayo dito sa elevator. So, ayan. Mm. Ayan, nice. ayan. na yung pagkain ko dito. Inita, sa nainitan. Sa sobrang intas na, guys. So, ayan. So, muna tayo dito. Ayan. Nadudulin nga ako dito sa cellphone na ito, mga guys. So, ayan. Dito naman tayo sa taas. Duling-duling na ito, mga guys. Ganda pala dito sa taas, mga guys. So, ayan, no. Kung saan ako lang galing, mga guys? Ayan. Ayan yung Rose car Ocean Garden. Ayan. So, ayan. At ito, -at, at saka, ito naman yung Tinshan Group Grove, Sauraford. Ayan. So, ayan po, mga guys. So, ayan. Dito pa yung mga guys. Dito naman pa eh. tunog. Di pa ako nag-breakfast, mga bag. So, Ayan na po yung papuntang mga hmm. so, yan. So, yan, Dito tayo. Lakad tayo. Dito sa kabilang park. At ito na po yung papuntang mga guys. Mga maya, ako dun sa kanang galing. ko na rin nakarihan. gusto ko pero edi eh, wow, di wala na akong amoy bagay <laughs> wala namang mga amoy pero nako yan po yung China sa kabilang dako ng mundo Ayan. adi ah, ba oo oh. Hmm, dito tayo sa taas ng mga guys

guys, so oh yun, ang ganda yan po yung tana sa kabila kung makikita niyo po yan kasi po, dito po tayo sa taas po Diyos ko. na yung bango ko pag nilakad ko yan. Nasira na beauty. Sira na nga. Tagdagan pa natin ang sirang beauty natin. I one. Well. <laughs> Ay. And last na to po. Mungi tayo alis na. po. 对不对 siya sa nagilan nung isang buwan yata siya doon tapos bigla siyang bumalik nung Monday nung Monday lang to tapos yung, yung Monday hindi hindi niya sinabi sa akin so sinabi niya rin sa akin kita sinundo nila si Juan, si nanay sa akin niya nagpasundo siya ah bakit? sabi bigla niya ta eh yung SSS daw niya naiwan niya kasi yung mga ayong yung ID niya, sabi ko. Ala eh bakit hindi na lang niya ipakuha? Sabi ko ewan ko pa, sabi niya. So ngayon tinawagan ko siya. So ang sabi ko, nanay nandiyan ka pala, sabi ko. Eh oo, sabi niya kasi ganito ganito, sabi niya. Ala eh mo ka lang ng form, kasi nandun si Manong, tama tama na video call ko sila. Magpagawa ka lang ng form, magpagawa ka ng form sa SSS, sabi ko. Tapos, fill up na lang nila mano Hindi ko makita sabi, hindi ko mag-fill up si nila manong. Tapos, firmahin mo na lang. At ihatid ka na lang nila mano Sunduin na lang si Irene para may mag-assist sa'yo. sa kawayan, sabi ko. Eh, wag na si Perry kasi si Perry, eh, nag na, uh, nakakaabal maka, makaabala ka lang sabi ko may mga anak siya sabi ko yeah, si Irene na lang kasi si Irene naman lagi nang tumutulong sa iyo sabi niya sabi ko eh sige sabi niya tapos eh bakit ka umuwi sabi ko kasi nga gusto nilang ipakon yung mata mo ipalinis sa Santiago eh sabi niya eh mag, may may laman kaya yung yung ATM ko sabi niya eh hindi naman malaking gastos mo sabi ni Irene kasi kilala nila yung doktor kung saan nagpa-consume ng idli ba ganun thank you so much guys